My name is Jun Mahinay. Re-reaction natin ang napaka creepy, nakakatakot. Ito lang nga, sa Batang Bungo Ghost Hunter 13. Kung bago ka lang sa channel na ito, mag-like, mag-comment, mag-share. Bago ka mag-reaction, kailangan kumalma lang kayo. At tingnan natin yung mga reaction video. My name is Jun Mahinay. Mag-like, mag-comment, mag-share, subscribe, Batang Bungo Ghost Hunter. Yan, re-reaction natin. Ito sa nire-react ko. Panoorin natin to. Wala na intro-intro. Black TV. Number 10!
Isang sundalo ang
Yan, number 10. Panoorin natin to. Ano kaya ang meron dyan. Reaction. Tara na.
nagbahagi ng isang nakakakilabot na video habang siya ay nagpapahinga. Ayon sa kanya, sa kalagitnaan ng gabi, bigla niyang napansin ang isang unan na tila gumagalaw ng mag-isa na walang malinaw na dahilan. Dahil sa matinding takot, agad na muna siyang lumabas ng gusali upang maiwasan ang posibleng panganib.
Pinagbawalan na ako ni Mama gumamit ng Honey Body Lotion kasi mas maputi pa daw ako kaysa sa kapatid kong
Naku po, mag-commercial pa oh. Yan. Wala lang kukuratan dyan sa panoorin nyo to guys. Panoorin nyo, tutukan nyo. Nako. Wala na siya nagugulat na yun ah. Bumangon agad siya.
Sendiri lagi di pos. Citas, citas sebelah-sebelah. Aduh, parah, parah, parah.
Ano kaya ang dahilan ng paggalaw ng unan? May natural bang paliwanag dito o isa itong ebidensya ng isang hindi nakikitang puwersa? Ano sa tingin nyo?
Ih, ih.
Habang pauwi na ang mag-asawang ito mula sa kabundukan ng Sachi, Costa Rica, may napansin silang kakaiba sa likod ng isang puting sasakyan. Isang babae na may mahabang itim na buhok at may mga matang nanlilisik na tila nakatitig sa kanila bago ito dahan-dahang nawala. Dahil sa takot, agad na nagdasal ang lalaki habang ang babae ay muling lumitaw. Itinapat ang kanyang mga kamay sa salamin. Ang nakakapanindig balahibong video na ito ay agad na nag-viral na nagiiwan sa atin ng maraming tanong. Ito ba ay isang babae na dinukot at humihingi ng tulong? O isang babaeng multo na nagpaparamdam sa mga dumadaan? Ano sa tingin nyo?
Yan guys, number 8 na tayo. Tingnan niyo mga reaction natin guys. Number 8 na.
Là, Olivier, arrête!
Isang babae ang nag-upload ng isang video na talaga namang nakakapangilabot. Sa video, makikita na normal lang ang kanyang araw habang nagre-record ng kanyang mga ginagawa. Ngunit nang siya ay pauwi na sa kanilang bahay, may isang hindi maipaliwanag na pangyayari ang naganap.
Là, Olivier, arrête! T'es vraiment fatigant, là. Je vais appeler maman. Olivier? Oli? Olivier? Oli?
Ayun. Bakit?
Pagpasok niya sa kanilang kusina, tumambad sa kanya ang ilang mga gamit na gumagalaw ng mag-isa kahit walang ibang tao sa paligid.
Sa kusina, ano kaya yun? Kusa gumagalaw.
Tila ba may
Nakita mo yun guys, panoorin nyo ulit.
hindi nakikitang presensya na gumagambala sa kanilang tahanan.
Oli? C'est vraiment pas drôle, là! Je vais appeler maman! Ça a bougé! Maman!
Ayun o, may gumalaw yung ano.
Maman!
Ano yun, mangkok yata yun.
Umiyak yung bata eh.
Maman! Oli!
Oh, kusang gumalaw yung pinto.
À l'aide!
Ayun, ayun, nagbabato. Oh, number 8 na, number 7 na tayo guys. Ano kaya reaction natin dito?
Sa video ring ito, isang babae ang ginambala ng mga hindi nakikitang nilalang sa mismong tahanan nila. Sa una, maririnig ang sunod-sunod na katok sa kanilang pintuan, ngunit nang kanyang buksan, wala namang tao. Akala niya ay wala lang ito, ngunit hindi pa rito natatapos ang nakakapanindig balahibong pangyayari. Ilang sandali pa, nagsimulang gumalaw ang ilang bagay sa loob ng bahay, na para bang may hindi nakikitang presensya na nagmamasid sa kanya. Dahil sa takot, hindi na niya alam kung paano ipapaliwanag ang mga pangyayaring kanyang naranasan. Ano kaya ang nangyayari? Totoo kayang may multo
Oh, nakakatakot talaga yun. Nasa loob ng kwarto. Kumakalagpag yung mga gamit. Kaya, tingnan natin.
sa kanilang tahanan? Ano sa tingin nyo? Comment down below.
Yan guys, number 6 na tayo guys. Ito, reaction video tayo. Tingnan natin, mga nagilabutan kayo. Sobrang takot.
Sa video namang ito, isang lalaki ang napadaan lang sana nang mapansin niya ang isang kakaibang nilalang na ngayon lang niya nakita sa buong buhay niya. Tila ba hindi ito pangkaraniwan, kaya agad siyang nagpasya na kunan ito ng video.
Habang siya ay nagre-record, mapapansin na ang nilalang ay may kakaibang ikinikilos at anyo na parang sa aso, ngunit kakaiba ang mukha.
Ano yan? Anong hayop yan?
Dahil dito,
Parang ano siya, no? Ibang nilalang, ibang klaseng hayop. Parang aso. Kulay itim siya eh.
marami ang nagtatanong, ito ba ay isang bagong natuklasang hayop, isang nilalang mula sa ibang dimensyon, o isa lamang kakaibang uri ng aso?
Ayun guys, oh. Ayun guys, oh.
Ano sa tingin niyo?
Napa-flashpoint yan.
Comment down below.
Number 5 na guys. Tingnan natin yung mga ano natin. Ito matinding matinding kakilabutan nito sa sobrang takot niyan. Panoorin nyo to.
Carly, what are you doing outside?
Naabutan naman ng isang ama ang kanyang anak na babae na tila gustong lumabas ng kanilang bahay sa kalagitnaan ng gabi. Nang tanungin, sinabi ng bata na may kung anong nilalang ang kumakalmot sa bintana ng kanyang kwarto. Dahil sa kaba at pag-aalala, agad silang lumabas upang tingnan kung ano nga ba talaga ang sanhi ng nakakakilabot na tunog. Ngunit sa kanilang pag-inspeksyon, tumambad sa kanila ang isang nilalang na tila nagtatago sa mga damo.
Carly, what are you doing outside?
There's something scratching on my window.
It's scratching on your window.
Yeah.
Let's go out here and look. I got a flashlight. Come on. Come on. I don't see nothing. What is that?
Ano kaya yun?
I see it right there.
Tutukan nyo guys ha. Ayun, nakita niya. Ibang klaseng ano, nilalang. Ibang klaseng nilalang siya.
Let's go back inside, Carly. Let's go. Let's go. Let's go.
Dahil sa takot, agad silang pumasok at hindi na tinignan pa ng mabuti kung ano ba talaga ang nilalang na ito. May mga nagsasabi na ito ay posibleng isang duwende, habang ang iba naman ay naniniwala na maaaring isa lamang itong mailap na hayop. Ano sa tingin niyo?
Duwende yata yan. Yan guys, number 5, number 4 na tayo. Ayan ang ano natin. Ayun, duwende yun. Yung napakita. Yan, next, number 4 na.
De hecho, Alexa se escucha que se está riendo sola.
Sa video na ito, isang babae ang nakarinig ng isang boses na tumatawa. Ang nakakagulat dito, ang tinig ay nagmula sa kanyang smart assistant na si Alexa. Ginawa ang voice AI na ito upang tumulong sa mga gawain sa bahay at makipag-usap sa tao. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla itong tumawa kahit walang ibang tao na nakikipag-usap dito. Dahil sa kaba, tinanong ng babae si Alexa kung sino ang kausap nito at bakit siya tumatawa.
Muchachos, Alexa se escucha que se está riendo sola. Alexa, ¿de qué te estás riendo?
El muñeco me contó un chiste buenísimo.
¿Qué estás diciendo?
Ngunit nang marinig niya ang sagot, agad siyang kinilabutan. Ayon kay Alexa, tumawa siya dahil may isang manika na nagsabi ng isang nakakatawang joke sa kanya. Dahil dito, bigla siyang nakaramdam ng matinding takot at kasabay nito, biglang nawala ang ilaw sa silid. Sa labis na pagkabigla, dali-dali siyang tumakbo palabas. Ngunit ang tanong, paano ito posible kung wala namang buhay ang manika? Isa kaya itong prank, isang glitch sa system, o sadyang may kakaiba sa manika, tila sinapian ng masamang espiritu?
Ayan guys, number 3 na tayo guys. Ayan, nakikita niyo yung ano, yun, posible naman nabubuhay yung manika na yan. Kasi medyo may demonyo rin to. Saka may masamang espiritu yan na napapakita sa kanya. Yun, napaparamdam. Kaya kayo lang magusto, mag-comment na dulo kayo, mag-like, mag-comment, share, Batang Bungo Ghost Hunter. Kayo lang mag-comment kayo sa akin para ano kaya ang senyales nila sa mga napaparamdam. Kaya ito, number 3 na guys, tanong natin.
Sa video na ito, isang lalaki ang nakakita ng isang misteryosong nilalang sa gilid ng daan habang siya ay nagmamaneho.
Kumakanta pa.
Ang nilalang na ito ay may kakaibang ikinikilos na hindi katulad ng normal na tao. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik at may mga galaw na hindi kayang ipaliwanag. Dahil sa kakaibang pangyayaring ito, agad siyang napaatras sa takot.
ਮੁੜਦਾ ਜੱਸੂ ਆ ਕੋਠਾ ਓਏ, ਮੁੜਦਾ ਜੱਸੂ, ਇਹ ਆ ਗਈ ਤਾਂ ਉਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਹਾਏ ਹਾਏ।
ਉਹ ਗਰਦਨ ਵੀ ਪੁੱਠੀ ਆ ਉਹ, ਇਹ ਤਾਂ ਭੈੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਓਏ। ਚੜ ਗਿਆ ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਜੱਸੂ ਤੇਰਾ ਤਾਂ ਚੜ ਗਿਆ ਇਹ ਤਾਂ। ਭੱਜ ਲੈ ਜੱਸੂ, ਭੱਜ ਲੈ ਜੱਸੂ।
Marami ang nagtatanong kung ano ang nilalang na ito. Isang tao ba na gustong manakot o may
Ano mo guys, oh, may nakita kayo, tingnan nyo daw. Kung magkayo ng comment lang kayo, comment below. Tingnan nyo to, parang may ibang nilalang, may something. Kaya panoorin nyo guys.
kinalaman sa mga misteryosong nilalang, aswang, mangkukulam? Ano sa tingin ninyo? Kayo na ang bahalang umusga.
Mag-comment kayo guys ha, kung ano to, ang ibig sabihin nyo to. Kaya naglalakad oh.
Marami ang nagtatanong kung ano ang nilalang na ito.
Nakakakilabot, nakakatakot yung lakad niya.
Isang tao ba na gustong manakot o may kinalaman sa mga misteryosong nilalang, aswang, mangkukulam?
Parang nangangabol siya eh, no?
Ano sa tingin ninyo?
Masdan nyo guys ha.
Kayo na ang bahalang umusga.
Mag-comment na dalawa kayo. Ayan guys, number 2 na tayo. Ayan. Malapit na tayo matapos. Ito yung number 2. Tingnan natin yung mga reaction natin dito.
Isang lalaking explorer ang nagtangkang mag-explore sa isang abandonadong gusali na pinangingilagan ng mga tao sa lugar. Ayon sa mga kwento, maraming hindi maipaliwanag na pangyayari ang naganap sa gusali, kaya't hindi ito pinupuntahan ng karamihan. Ngunit dahil sa tapang ng lalaking ito, hindi siya nagdalawang isip at agad itong pinuntahan. Habang siya ay nag-iikot sa loob ng gusali, nakakita siya ng isang pinto na gumagalaw ng mag-isa na animoy may nagpapagalaw nito.
بسم الله، بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله. لا إله إلا الله. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات
Ang lakas yung magpagsara ng pinto, no? Wala naman tao. Kayo mag-gusto mag-comment po kayo. Kung sila bang gumalaw o sila-sila lang. O yung gawa-gawa nila yan. Kayo po mag-react, kayo po ang magusta. Mag-comment po kayo.
الله التامات من شر ما خلق.
Mag-comment pa kayo guys ha.
لا إله إلا الله،
Parang reaction talaga siya, no? Tingnan niyo mabuti guys ha.
لا إله إلا الله. بسم الله.
Wala, grabe magsara ng pinto, no?
لا لا لا.
Taa. Ayan guys, number 1 na tayo. Muling pagtatapos na natin ito sa pag-reaction ng video. Ito na, number 1 na. Tingnan nyo, reaction natin.
Sa huling video na ito, isang grupo ng mga kalalakihan ang napadaan sa isang liblib na lugar nang bigla nilang mapansin ang isang kakaibang nilalang sa di kalayuan.
Tao. Maitim na tao. Taong itim.
Tila ba hindi ito isang normal na tao o hayop, kaya't agad itong binideohan ng isa sa kanila.
Basta-basta na lang nagpapakita lang guys, no?
Habang sinusubukan nilang lapitan at kausapin ang nilalang, bigla itong nagpakita ng hindi maipaliwanag na kilos, tila ba may kakaibang enerhiyang bumabalot dito.
Kaya nga, lagi nagpapakita. Sa ibang bansa kasi nagpapakita talaga yun, guys. Sino mo dyan sa ibang bansa nagpapakita. Basta-basta nagpapakita eh. Nagpapakita talaga siya. Hindi siya basta-basta nagpapakita yung guys eh.
अस्थिर अस्थिर। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय हनुमान ज्ञान गुण सागर।
Ayan guys ah. Ibang tao siya eh, no? Maitim. Ibang nilalang. Kayo pa mag-like po kayo ha. Mag-comment po kayo. Huwag mo kalimutan ng Batang Bungo Ghost Hunter. Subscribe.
सही में दुइये हेलमेट हम शांत कर देगा सही में। दो हेलमेट लगाबो तो साला बेहोश हो जाबे। दो हेलमेट तो चिल्ले नहीं हमरा।
Ah, buti hindi siya nag-ano, no?
ए साले।
Tapang eh, no?
Ano kaya ang nilalang na kanilang nakita? May mga nagsasabi na baka isa itong taong lobo, habang ang iba naman ay nagsasabi na isa itong zombie.
Galing, no?
Ano sa tingin nyo? Comment down below.
Comment po kayo, mag-comment po kayo.
At yan ang 10 nakakatakot na video para sa araw na ito. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan
Ayan guys, napanood mo na guys. Muli mo papapaalam ako, Batang Bungo Ghost Hunter. Sa susunod na reaction video. Ayan guys, number 10, natapos na natin siya. Kaya magpapaalam na po kami guys sa Batang Bungo Ghost Hunter. Huwag mo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share, subscribe. Kung Batang Bungo Ghost Hunter, my name is Jude Mahinay. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa mga suporta ninyo. Muli mapaalam na po ako sa inyo. Isang Batang Bungo Ghost Hunter. Paalam!